Okay, continue tayo dito kay ate.
Na, nag-ano nga ako kay pare, merong akong bicycle pare, maganda
Uh, pag umandar siya, eh, nagdadabog-dabog parang kabayo.
ano,
Tignan natin
eh, nai- eh, hindi ko lang, pero nabanggit ko na rin, naikwento ko nga sa kanya, hindi ko na nakapagsabi na
kung ano yung problema niya. Uy, nanadyak pa. Ito. Okay, ano sa palagay nyo ang sira nito? So, tignan natin kung ano yung tama nito.
Oo, pare.
Tignan natin dito sa mga wire niya.
Ay, oo.
Yun. Umilaw naman siya. Yan. Umilaw naman yung isa. Yun, umilaw naman na.
Yes, pare, oo.
Umilaw yung isa, kaya wala na tayong problema siguro dito. Maandar na to. Yun. Nagkaroon lang tayo ng diferensya dito sa mga wire. Hindi siya nagko-contact, umiinit. Kaya tatanggal to. Ayusin na lang pagdugtungin para magkaroon siya ng pick up dito sa ilalim. Okay. Okay, yun po yung sira, yung wire niya, hindi siya nagpipick up dito dahil nasunog, nasunog. Ayun. Yan.
Oo, oo,
Okay, ayusin na natin para makauwi na si ate.
oo, pare.
Dahil malayo pa yung uh, sa kanila. Okay.
Oo, oo, pare. Yes. Oo.
Mga kwan lang po yung ginagawa natin, pang madali ang trabaho lang po kasi lalo na po pag may nakapila eh magagalit. Kaya kung pwede sana madali ang trabaho lang. Ayun. Pagkatapos natin nilagay yun, makakauwi na si ate. Pwede na siyang sumakay doon sa motor niya.